Ang bilyonaryong may sugat ti. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero siguro, dito, sa gabing iyon na halos mawala na ako sa pag-asa. Basang-basa ako ng ulan. Dalawa ang anak kong yakap-yakap ko sa ilalim ng lumang payong. Wala na kaming mauwian. Wala na kaming bahay. At ako, isang ina na iniwan ng lalaking pinangakuan akong habang buhay. Ma, gutom na po ako, mahina pero mabigat na boses ni Lira, pitong taong gulang. Tumango lang ako, pilit na ngumiti. Sige anak, hanap tayo ng makakain. Pero saan? Wala akong pera, wala akong trabaho, at kakaalis lang namin sa bahay na inuupahan namin. Hindi ko na kaya ang upa. Hanggang sa tumigil sa harapan namin ang isang itim na S U V. Bumukas ang bintana. At isang lalaking hindi ko makakalimutan ang tumingin sa akin, malalim ang mata, parang pagod, pero may halong awa. Miss, mukhang wala kang matutuluyan. Saan ka pupunta? Hindi ako agad sumagot. Baka kasi isipin niyang namamalimos ako. Ay, hindi po ako nanghihingi. Uwi lang sana kami, sabi ko, sabay iwas ng tingin. Ngunit lumabas siya ng sasakyan. Nakaputi, basa rin ng ulan, at halatang sanay sa luho, pero iba ang tingin niya, parang may pinagdaanan din. Tara! Sumama ka sa akin. Kailangan mo ng bahay at ako, kailangan ko ng ina para sa mga anak ko. Napatingin ako sa kanya, nagulat. Ano po? Ngumiti lang siya ng mahina. Bilyonaryo ako, pero hindi ibig sabihin masaya ako. Namayapa ang asawa ko dalawang taon na. Naiiwan ko ang mga anak ko dahil sa negosyo. Ayoko na silang lumaking walang nagmamahal sa kanila. Tahimik ako. Hindi ko alam kung matatakot ako o maaawa. Hindi mo ako kilala, sabi ko. Tama ka, sagot niya. Pero minsan, yung mga hindi mo kilala, sila yung ibinibigay ng tadhana para iligtas ka. Natahimik ako. Ang pangalan niya, Elijah Vergara, may-ari ng isang kilalang construction empire sa bansa. Pero sa harapan ko ngayon, hindi siya bilyonaryo. Isa lang siyang lalaking may sugat sa puso, katulad ko. Pagdating namin sa bahay niya, hindi bahay, kundi mansion, halos mahulog ang panga ko sa laki at kinang. Pero higit sa lahat, ramdam ko agad ang lamig. Hindi yung lamig ng aircon kundi yung lamig ng bahay na walang tawanan, walang yakapan, walang buhay. Dito muna kayo, sabi niya, sabay abot ng tuwalya. Mainit ang tubig sa banyo. Pahinga ka muna. Kinabukasan, inabutan niya ako ng pagkain. Gusto kong makilala ka. Sino ka bago kita nakita sa ulan? Huminga ako ng malalim. Ako si Mara. Dating kasambahay. Umasa sa maling lalaki. Iniwan nung nagdalawang anak ako. Pero hindi ko siya sinisisi. Ang mahalaga, buhay kaming tatlo. Tinitigan niya ako, matagal. Mara ni.
Opo. Pwede bang tulungan kita? Hindi bilang awa kundi bilang kasunduan. Nabigla ako. Anong kasunduan? Tumira kayo rito. Palakihin mo ang mga anak ko na parang sayo. Kapalit, may bahay at hanap buhay ka. Gusto ko lang maramdaman ulit ng mga anak ko kung paano magmahal ang isang ina. Hindi ko alam ang isasagot ko. Parang sinasabi ng puso kong, pero natatakot ako. Baka masaktan ulit. Baka may kapalit na hindi ko inaasahan. Pero nang makita ko ang dalawang batang lumapit sa kanya, parehong lalaki, parehong malungkot ang mga mata, alam kong tama ang desisyon ko. Tumango ako. Sige, tinatanggap ko. Ngumiti siya. Pero ang ngiti niya may halong lungkot. Mabuti. Simula ngayon, ikaw ang magiging ilaw ng bahay na ito. Lumipas ang mga araw at naging parang pamilya kami. Si Elijah, laging abala pero laging mabait sa mga bata. Ang mga anak niya, si Marcus at si Enzo, unti-unting tumatawa ulit. At ako, parang nabubuhay muli. Pero tuwing gabi, napapansin kong laging tulala si Elijah sa veranda. May hawak na litrato ng babae. Minsan, naglakas loob akong tanungin. Asawa mo ba iyan? Tumango siya pero hindi lumingon. Eh. Siya si Angela. Ang babaeng minahal ko pero may mga bagay na hindi ko na kayang balikan. Tahimik akong nakinig. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may lungkot na dumaloy sa dibdib ko. Ang lalaking nagligtas sa amin, may sugat din pala na mas malalim kaysa akala ko. Isang gabi, habang natutulog ang mga bata, may kumatok sa gate. Si Elijah ang bumaba, pero mula sa hagdan, narinig ko ang boses ng isang babae. Matagal mo rin pala akong nakalimutan, Elijah, sabi nito. Pero alam kong babalik ka rin sa akin. Mabilis kong kinabahan. Sino iyon? At bakit pamilyar ang tinig niya? Nang sumilip ako mula sa hagdan, natigilan ako. Ang babaeng kausap ni Elijah ay si Trina, ang dating kasamahan kong kasambahay, at siya rin ang babaeng iniwan ako noon. Para sa parehong lalaki. Eh. Si Elijah. Siya ang lalaking naging dahilan kung bakit ako iniwan ng ama ng mga anak ko. At ngayon, siya rin ang nagligtas sa amin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nang makita ko siya. Si Trina, ang babaeng minsan kong tinuring na kaibigan, kapatid, pero siya rin ang sumira ng buhay ko noon. At ngayon, heto siya nasa mismong bahay ng lalaking nagligtas sa amin. Narinig ko ang boses ni Elijah mula sa labas. Anong ginagawa mo rito, Trina? Hindi mo ba ako na-miss? Akala mo makakalimutan kita, sagot niya, malambing pero may halong panunumbat. Kumuyom ang palad ko. Hindi ako makagalaw. Parang bumalik lahat ng alaala, yung gabing umalis siya sa amin, dala ang iisang baon naming ipon, sabay niyang sinabi sa akin.
Pasensya na, Mara. Pero mas pipiliin kong sumama kay Rico, mayaman siya, at ayokong habang buhay tayong maghihirap. Si Rico ang ama ng mga anak ko. At ngayon, ang lalaking nasa harap niya ay si Elijah, ang bilyonaryong nagligtas sa amin sa ulan. Ang mundo ko biglang umikot. Hindi ito aksidente. Parang nilalaro ako ng tadhana. Trina, malamig na sabi ni Elijah, matagal na kitang tinapos. Wala na yung dati. Wala na akong pakialam sa'yo. Ngumiti si Trina, pero may halong panghamon. Hindi mo ako basta-basta matatakasan, Elijah. Isa ka pa ring Vergara, at alam ko ang mga lihim ng pamilya mo. Napatigil ako. Lihim ng pamilya? Anong ibig niyang sabihin? Lumapit si Elijah, halatang pinipigilan ang galit. Umalis ka bago pa ako mawala ng respeto. Pero bago siya tuluyang lumayo, humarap si Trina sa pinto, at doon niya ako nakita. Mara! Namilog ang mga mata niya. Ano nang ginagawa mo rito? Hindi ako makasagot. Gusto kong sabihin na ako ang bagong kasambahay, na ako lang ang tinutulungan ni Elijah, pero hindi ko magawa. Magkakilala kayo, tanong ni Elijah, halatang naguguluhan. Ngumisi si Trina. Matagal na. Siya yung iniwang buntis noon ng lalaking pinagpalit ko sa'yo. Naalala mo iyon, Mara? Tahimik ako. Nanginginig ang kamay ko. Hindi mo kailangang sabihin yan, sabi ko, halos pabulong. Bakit hindi, tugon niya. Para malaman niya kung sino talaga ang pinapasok niya sa bahay niya. Tinignan ako ni Elijah, hindi makapagsalita. Mara, totoo ba to? Tumulo ang luha ko. Eh. Pero wala na iyon, Elijah. Matagal na. Ang mahalaga ngayon, may mga anak akong kailangang mabuhay. Tahimik siya. Matagal. At nang magsalita siya, hindi ko inasahan ang mga salitang lalabas sa bibig niya. Hindi ko pakialam sa nakaraan mo. Ang mahalaga, nakikita ko kung paano ka magmahal. At yun ang kailangan namin ngayon. Natigilan si Trina. Hindi mo ako pipiliin, Elijah. Matagal na akong hindi pumipili sa mga kagaya mo, malamig niyang sagot. Umalis si Trina, galit na galit, pero bago siya sumakay ng kotse, tumingin siya sa akin at bumulong. Akala mo ligtas ka na, Mara. Pero may utang ka pa sa akin. Lahat ng kasinungalingan mo, ibubunyag ko. Kinagabihan, tahimik kaming kumain. Si Elijah, halatang malalim ang iniisip. Pasensya na, sabi ko. Kung ako ang dahilan ng gulo. Umiling siya. Hindi ikaw.
May mga taong hindi marunong tumanggap ng nakaraan. Pero ako, gusto kong magpatuloy." Nang marinig ko yon, parang may kumirot sa puso ko. Hindi ko maintindihan, awa ba o pagmamahal na unti-unti nang tumutubo. Pero isang araw, habang naglilinis ako sa opisina niya, may nalaglag na folder mula sa mesa. At sa loob noon mga lumang larawan ni Trina at ni Elijah, magkasama, masaya at may hawak na bata. Natigilan ako. May anak pala sila? O baka mas malalim pa roon ang koneksyon nila? Kinagabihan, lumapit ako kay Elijah. "Elijah, gusto kong malaman ang totoo. Sino si Trina sa iyo noon?" Tahimik siya. "Mara, may mga bagay na mas mabuting hindi mo muna malaman. Pero dahil nandito ka na, siguro oras na rin." Huminga siya ng malalim, saka nagsimula. "Si Trina, siya ang dahilan kung bakit namatay ang asawa ko." Namilog ang mga mata ko. Anong ibig mong sabihin? Akala kong kaibigan siya ni Angela. Pero noong araw na nasunog ang proyekto naming building, siya ang nasa likod ng lahat. Niloko niya ako. Nilason niya ang tiwala ko. At dahil doon, naipit si Angela sa sunog. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Elijah, he. Hindi ko alam kung bakit siya bumalik. Pero isa lang ang sigurado ko, may binabalak siya. At baka ikaw ang gamitin niya. Napakapit ako sa dibdib ko. Bakit ganito? Akala ko simpleng tulong lang ang ibinibigay niya. Ngayon, parang napasok ako sa mundong puno ng sikreto at kasinungalingan. Ilang araw ang lumipas at parang naging normal ulit ang lahat. Pero isang gabi, pag-uwi ni Elijah mula sa negosyo, may iniabot siyang sobre sa akin. "Mara, para sa'yo to." Binuksan ko iyon at halos malaglag ko ang hawak ko. Isang title deed ng bahay. Naisalin ko na sa pangalan mo. Dito ka titira kahit anong mangyari. Pero bakit? Ngumiti siya. Kailangan mo ng bahay, di ba? At ako, kailangan ko ng taong pagkakatiwalaan. Pero bago ako nakasagot, dumating ang isang text sa cellphone ni Elijah. Napatingin siya at biglang nanlamig ang mukha niya. Anong nangyari? Tanong ko. Tahimik siyang lumingon. Nakidnap si Marcos. Nabitawan ko ang hawak kong papel. At sa sandaling iyon, alam kong bumabalik ang demonyo ng nakaraan ni Elijah. At alam ko rin kung sino ang may gawa. Si Trina. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Si Marcos, ang panganay na anak ni Elijah, ay nawawala. At ang pakiramdam ko, parang ang lahat ng kabutihan na naramdaman ko sa mansyon na iyon ay unti-unting natatabunan ng takot at pangamba. Elijah, na karaniwang matatag, halos hindi makagalaw.
Hawak niya ang cellphone, paulit-ulit na nagdidial, pero wala ring sagot. Hindi na ito biro, Mara. Kung gusto nating makita siyang ligtas, kailangan nating malaman kung sino ang may gawa. Tumitig ako sa kanya, ramdam ang bigat sa dibdib ko. Trina, siguro siya na. Alam ko na. Laging may nakatagong plano kapag bumabalik siya. Tumango si Elijah, halatang napagod at naipit. Hindi ko alam kung paano niya ginawa ito nang hindi namin namamalayan. Pero isang bagay ang sigurado ko, hindi niya matatapos to kung magkakaisa tayo. Habang nag-iisip kami ng paraan, biglang may kumatok sa pintuan. Ako na ang nagbukas. Si Trina, parang walang ginawa kundi ngumiti. "Hello, Mara," sabi niya, parang wala lang nangyari. "Anong ginagawa mo rito?" sigaw ko, hindi ko napigilang magalit. Napagdesisyonan kong bumalik, sagot niya, malumanay. At tila hindi mo maintindihan kung gaano ako nag-alala sa'yo noon. Napatingin ako sa kanya, hindi makapaniwala. Nag-alala? Bumalik ka lang para sirain ang buhay namin. Ngumiti siya, halos malungkot. Hindi mo pa rin naiintindihan, Mara. Lahat ng nangyari noon, hindi sinasadya. Pero ngayon may mga bagay na kailangang mangyari para malaman natin ang totoo. Tumigil ako, nilingon si Elijah. Totoo ba yan, Mara? Hindi ko alam kung totoo. Ang alam ko lang, bawat salita ni Trina ay may kasamang panlilinlang. Sa mga sumunod na araw, dahan-dahan niyang ipinakita ang kanyang plano. Marcus, Enzo, kailangan nilang malaman kung sino ang tunay na mabuti sa kanila. At kailangan mo ring makita, Mara, kung paano mo pinapahalagahan ang pamilya. Hindi ko alam kung bakit, pero ang bawat kilos ni Trina ay parang laban sa akin. Ngunit sa kabila nito, nakikita ko rin ang pagbabago kay Elijah. Hindi na lang siya ang bilyonaryong puno ng sugat. Ngayon, siya ay isang ama na handang iligtas ang anak. At ako isang ina na handang ipagtanggol ang bagong pamilya ko. Isang gabi, habang ako at Elijah ay nag-uusap sa veranda, sinabi niya sa akin. Mara, may plano ako. Hindi ko alam kung paano, pero hahanapin natin si Marcus at ipapakita natin kay Trina na hindi kami madaling talunin. Napangiti ako, kahit kaunting takot pa rin sa dibdib. Paano natin sisimulan, tanong ko. Ngumiti siya. May taong kilala ko sa barangay. Maraming impormasyon sa paligid. Kailangan lang nating magtulungan, Mara. At alam kong kaya mo rin ito. Kinabukasan, habang naghahanda kami para sa plano, napansin ko ang mga bata, si Marcus at Enzo. Hindi nila alam na may panganib na nagbabanta sa kanila. Naglaro sila sa sala, halos walang kaalam-alam sa gulo sa paligid.
At dito ko na-realize, hindi lang si Elijah ang kailangan kong tulungan. Kailangan ko ring protektahan ang mga bata, kahit na nangangahulugan ito ng harapin si Trina at ang lahat ng kasinungalingan niya. Ngunit bago pa man kami makaalis para sundan ang mga bakas ni Marcus, tumawag ang isang tao sa cellphone ni Elijah. Tahimik siya habang nakikinig, halos bumagsak ang cellphone sa kamay niya. "Mara, may nakita akong babala," sabi niya. At sa parehong sandali, narinig namin ang malakas na tunog ng kotse sa labas. Tumakbo kami sa bintana at nakita si Trina, nakatayo sa tapat ng gate, may ngiti sa labi, parang panalo sa isang laro. "Handa na ba kayo para sa susunod na hakbang?" Bumulong siya, pero ramdam ang banta sa bawat salita. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ngunit alam ko isang bagay, hindi ako susuko. Hindi ko hahayaan na sirain ni Trina ang bagong buhay na sinimulan ko. Hindi ko hahayaan na maapektuhan ang mga anak, kahit pa kailangang harapin ang nakaraan. Elijah, hawak ang kamay ko, sumulyap sa akin. "Handa ka na ba, Mara?" Tumango ako. Handa na ako. Para sa mga bata. Para sa pamilya. Ngunit bago kami makaalis, narinig namin ang isang boses mula sa madilim na sulok ng garahe. "Hindi niyo pa alam ang buong katotohanan," sabi ni Trina. At sa pagkakita namin sa mukha niya, alam namin, may lihim siyang hindi pa ibinubunyag. Tahimik ang garahe, pero ramdam ko ang tensyon sa paligid. Si Trina, nakatayo sa isang sulok, nakangiti pero may kakaibang liwanag sa mata niya, hindi masaya, kundi mapanganib. "Elijah!" Mara, disimula niya, parang may itinatagong banta. "Hindi niyo pa alam ang buong katotohanan. At kung hindi niyo susundin ang gusto ko, walang makakaalis dito ng buo." Napatingin ako kay Elijah. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya, tahimik pero halata ang galit. Ngumisi si Trina, at dahan-dahan niyang inilabas ang isang E T V drive mula sa kanyang bag. "Lahat ng ebidensya, lahat ng sikreto ninyo nandito. At kasama rin ang mga larawan ng nakaraan mo, Mara," sabi niya, tumutok ang mata sa akin. "Lahat ng iniwasan niyo noon ngayon, babalik sa inyo." Nabigla ako. Hindi ko alam kung ano ang laman niyan, pero ramdam ko na hindi ito basta-basta. Si Trina, kahit kaibigan noon, may planong sirain kami. "Elijah, hindi mo ba siya kilala?" tanong ko, halos nanginginig. "Kilala ko, Mara, pero hindi ko akalain na gagamitin niya ang nakaraan para saktan tayo ngayon," sagot niya, halatang nag-iisip ng solusyon. Tumayo si Trina at naglakad papalapit. "Hindi niyo naiintindihan. Lahat ng nangyari noon, hindi lang simpleng pagkakamali. May mas malalim pang dahilan. Si Angela, hindi lang siya nasawi sa sunog. At ang mga anak mo, Mara, baka may koneksyon pa sa aking plano." Napahinto ako. Plano? Anong plano mo?
Ngumiti siya ng mapanganib. Gusto ko lang makita kung sino ang tunay na karapat-dapat. At sa huli, Mara, ikaw, Elijah, pareho kayong susubukan. Hindi ko alam kung kakayanin ko ang susunod. Si Elijah, hawak ang aking kamay, nagbigay ng lakas. Hindi kita hahayaan, Mara. Kahit ano pa ang gawin niya, magkakasama tayo. Pero alam kong kailangan naming kumilos. Kailangan naming malaman ang nilalaman ng E X P. At sa unang pagkakataon, ramdam ko, hindi lang ito laban sa nakaraan. Ito na ang laban para sa kinabukasan ng aming pamilya. Sumunod na araw, dahan-dahan naming nilapitan si Trina para makuha ang E X. Ngunit sa bawat hakbang namin, parang may larong iniwan ang tadhana. Si Trina, matalino at maingat, laging isang hakbang sa harap namin. Hindi niyo maiwasan ang totoo, bumulong siya habang hawak ang E X P. At sa sandaling iyon, nagulat kami, isang lihim ang lumitaw. Ang A X G O hindi lang naglalaman ng mga larawan at ebidensya ni Mara. May file na nagpapakita ng isang kontrata ng negosyo, isang proyekto na iniwan ni Elijah at pinagsamantalahan ni Trina noon. At hindi lang iyon, may pangalan ng batang napanganib sa sunog na may koneksyon sa kanya. Napatingin kami kay Elijah. Trina, bakit mo ginawa ito? Halatang galit at takot sa mata niya. Ngumiti si Trina, halos di mapigilan ang sarili. Hindi para saktan kayo, kundi para ipakita kung sino ang tunay na matapang at tapat. At sa huli, sino ang karapat-dapat manatili sa pamilya. Napahinto kami. Hindi ko alam kung matutuwa, mabibigo o matatakot. Ang tadhana ay parang naglalaro sa amin at kami ay bida sa isang laro na puno ng lihim at pagtataksil. At sa pinakamalungkot at pinakamapanuksong sandali, narinig namin ang sigaw ng bata mula sa kabilang kwarto. Ma! Elijah! Tumakbo kami at nakita namin si Marcos, ligtas pero umiiyak, hawak ang isang envelope. At sa pagbukas ni Elijah sa sobre, napahinto siya. Hindi lang basta lihim. Ito ang katotohanan na magpapabago sa lahat. Isang lihim na hindi lamang kay Trina, kundi sa lahat ng nakapaligid sa kanila. Ngunit bago pa namin malaman ang laman nito, si Trina ay nakangiti at bumulong. Handa na ba kayo sa pinakamalaking sorpresa? Tahimik ang silid. Ang mga anak ni Elijah at ang aking sariling mga anak ay naglalaro sa sala, di alam ang gulo sa paligid. Si Trina, nakatayo pa rin, hawak ang I S G U at ang lihim na envelope. Ngunit sa halip na gamitin ang mga iyon laban sa amin, may kakaibang pagbabago sa kanyang mukha, parang may biglang bumugso ng konsensya.
Elijah! Mara, gusto kong malaman niyo ang totoo, sabi niya, halos nanginginig ang boses. Tumigil siya sandali, huminga ng malalim, at saka iniabot ang E S Q at envelope. Lahat ng ginawa ko, hindi ko sinadya na masaktan kayo. Ang anak na nawawala noon hindi sinasadya, at ang proyekto, hindi ko pinlano. Siguro, sobra lang akong galit noon at nagkamali ako sa paraan. Napatingin kami kay Elijah. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya, halatang nagtataka. Ngumiti si Trina, at sa unang pagkakataon, malinaw ang pagsisisi sa mata niya. Marcus, Enzo at ang bata na nanganib sa sunog noon, lahat sila, ligtas na. At ang lahat ng ebidensya sa V S G U, hindi na ako gagamitin para saktan kayo. Gusto ko lang magpakatotoo sa sarili ko at humingi ng tawad. Tumahimik ang lahat. Ramdam ang bigat ng nakaraan na unti-unting napapalitan ng katahimikan. Pinuntahan namin si Marcus at Enzo, hawak ang mga anak ko. Napagtanto ko na hindi lang kami nakaligtas sa ulan at kahirapan noon, kundi nakaligtas din kami sa mga lihim, pagtataksil at galit ng nakaraan. Si Elijah, huminga ng malalim, hawak ang kamay ko. Mara, salamat sa'yo. Sa lahat ng ginawa mo, sa lahat ng pagmamahal mo sa mga bata, nakahanap tayo ng bagong simula. Napangiti ako, halos di makapaniwala sa nangyari. Hindi ito tapos sa nakaraan pero sa wakas, may kapayapaan tayo ngayon. Si Trina, lumayo ng dahan-dahan at bago umalis ay bumulong. Salamat sa pagkakataon na makita kung ano ang tama. Sana maging masaya kayo. At sa sandaling iyon, alam namin, hindi kami kailanman nag-iisa. May mga sugat sa puso, pero may pagmamahal at pamilya na magpapalakas sa amin. Lumipas ang mga buwan at naging masaya ang bahay na iyon. Ang mga bata, masayahin at maligaya. Si Elijah, hindi lang bilyonaryo sa pera, kundi bilyonaryo sa pagmamahal sa pamilya. At ako, nakahanap ng bagong buhay, hindi bilang biktima, kundi bilang ina, kaibigan at kasama sa bagong simula. Ang nakaraan, nariyan pa rin sa alaala. Ngunit ngayon, alam naming may liwanag sa dulo ng bawat unos. At sa gabi, habang nakatanaw sa veranda, hawak ang kamay ni Elijah, sinabi ko. Alam mo, minsan, kailangan natin ng ulan, ng bagyo, para makita natin ang liwanag. Ngumiti siya, tumingin sa akin at ang sabi niya. Ngayon, Mara, simula na natin ang totoong pamilya. At sa unang pagkakataon, ramdam namin ang kapayapaan, isang bagong simula na puno ng pagmamahal, pagtitiwala at pamilya.